Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagbitiw bilang mambabatas si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sabay sa deadline ng Kamara ngayong araw para umuwi siya ng Pilipinas. Dahil aniya yan sa banta sa kanyang buhay at pamilya.
Pero tuloy ang reklamo laban kay Co sa Kamara kahit pa nag-resign na. Humiling na rin ang DOJ ng blue notice mula sa Interpol para matukoy kung nasaan si Co. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Vicky, Emil, nagbitiw na nga bilang kongresista itong si Congressman Zaldy Co, pero ayon na rin sa ilan sa kanyang mga kasamahan dito, hindi man siya humarap sa Ethics Committee ay hindi pa rin niya basta-basta maiiwasan ang mga kaso laban sa kanya. Ngayong araw ang deadline na ibinigay ng Kamara para magbalik bansa si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa gitna ng investigasyon kaugnay sa mga anomalya sa flood control projects. Pero sa halip na magpakita sa Kamara si Co, isinumite kaninang hapon ang kanyang resignation letter bilang miyembro ng Kamara. Naka-address ito kay Speaker Faustino Dy III at sa Committee on Ethics and Privileges. Sabi ni Co, effective immediately ang kanyang irrevocable resignation dahil sa aniyay mga banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Binanggit din niya ang umano'y pagkakait umano ng due process sa kanya. Ang Ako Bicol Party List daw ang pipili ng kanyang magiging kapalit. Ayon kay Co, ipatatanggal na rin daw niya ang kanyang gamit sa kanyang opisina sa Batasang Pambansa. Matatandaang noong Hulyo pa naka-medical leave si Co sa gitna ng kontrobersya sa mga flood control projects. Si Co ang dating chairman ng makapangyarihang House Committee on Appropriations na nagbalangkas sa 2025 national budget na nabahira ng issue ng budget insertions. Nagtungo ng Amerika si Co para magpagamot pero binawi kamakailan ni Speaker Dy ang kanyang travel authority. Sa pinakahuling impormasyon ay wala na sa Amerika si Co na sinasabing nasa bansang Spain ngayon. Sa kanyang sulat, sinagot din ni Co ang ethics complaint na isinampalaban sa kanya ni Representative Toby Tiangco. Aniya, walang basehan ang akusasyon ni Tiangco na siya ang mastermind at nagpahintulot ng last-minute insertion at realignment sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Lahat daw ng items sa 2025 GAA at bicameral report ay inaprobahan sa plenary sessions at sumunod sa proseso ng Kongreso. Improbable o malabo daw kung hindi man imposible na siya lang mag-isa ang naglagay ng mga naturang insertion nang walang approval ng Senado at Kamara.
Kalaunan, pinirmahan daw ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nangangahulugan umanong nasuri ito ng mabuti ng Pangulo. Mainam daw na hintayin na lang ng Ethics Committee ang desisyon ng Supreme Court at Ombudsman sa mga kaso kaugnay nito. Iginiit ni Co na bumiyahe siya dahil sa dahilang medikal at wala naman daw requirement na magsabit siya ng medical certificate. Hindi rin daw totoo ang paratang ni Tiangco na dinidisplay nila ng kanyang pamilya ang kanilang magarbong pamumuhay. Itinanggi rin ni Co na kumita siya bilang kongresista mula sa mga proyekto ng SunWest Inc. na dati niyang pag-aari. Sasagutin daw niya ang mga wala umanong basehang akusasyon sa tamang panahon at forum. Sagot naman ni Tiangco sa pagre-resign ni Co, hindi pa rin ito makaliligtas sa mga kaso.
Pag-iwas yun sa mas marami pang tanong sa Ethics Committee. Kahit naman mag-resign siya, hindi naman siya makakaiwas.
Wala pang pahayag sa ngayon si Speaker Faustino Dy. Bago mag-resign si Co, sinabi ng Ethics Committee ngayong araw na magsasagawa sila ng hearing kaugnay sa reklamo ni Co. Hindi pa malinaw sa ngayon kung ano ang susunod na hakbang ng komite.
Kinakailangan niya umuwi at harapin ito. Mahalaga yung kanyang sasabihin para ipaliwanag ano ba talaga ang nangyari at sino ba dapat ang managot at bigyan ng parusa.
Ayon na rin kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, tuloy pa rin ang mga kaso laban kay Co. Humiling na rin ang DOJ ng Blue Notice mula sa Interpol para kumalap ng karagdagang impormasyon ukol sa aktibidad at lokasyon ni Co.
I don't expect him to come home. I mean, the way that everything is right now, I don't think he will just go home.
Emil, nag-press conference ngayong hapon si Speaker Faustino Dy at si Ethics Committee Chairman JC Abalos at abangan niyo po ang detalye niyan maya-maya lamang. At samantala sinabi naman po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na intay nila yung sulat mula sa Kamara para maitalaga yung susunod na Ako Bicol nominee na papalit kay Co. Emil?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.